Simula 2005, pinasaya, pinaiyak at pinakilig tayo ng bahay ni Kuya. Sa loob ng maraming taon, iba't ibang personalidad ang pumasok sa loob ng bahay at lumaban para sa titulo bilang big winner. Pero sino-sino nga ba ang mga nagtagumpay at saan sila ngayon? Tara na't kilalanin natin ang lahat ng big winner ng Pinoy Big Brother mula Season 1 hanggang sa pinakahuling edisyon nito. I-like, share, comment at subscribe sa bcgram.net at i-click ang notification bell para sa mga bagong showbiz updates at impormasyon. PBB Season 1. Ang winner, si Nene Tamayo. Si Nene Tamayo o Commander Nene ang kauna-unahang big winner ng PBB. Kilala siya sa kanyang disiplina at lakas ng loob. Dala ng kanyang ROTC background, matapang siyang lumaban sa huling hamon ni Kuya at nanindigan para sa kaibigan. Ngayon, isa na siyang food business owner at hands-on na isa sa kanyang mga anak. PBB Celebrity Edition 1. Ang big winner, si Keanna Reeves. Bago pa man siya pumasok sa bahay, maraming kontrobersya na ang kinaharap ni Keanna. Pero sa loob ng bahay, ipinakita niya ang kanyang katapatan at pagiging tunay. Naging ina ng tahanan at matalik na kaibigan ni Rustom Padilla. Ngayon, si Keanna ay aktibo pa rin sa showbiz at may sariling negosyo sa pagkain at beauty products. Ang PBB Teen Edition 1, ang big winner si Kim Chiu. Mula sa Cebu, ang Chinita Princess ay hindi kailanman na-nominate sa loob ng bahay. Matapos manalo, nagtuloy-tuloy ang tagumpay ni Kim sa showbiz mula teleserye, pelikula, hanggang hosting sa ASAP at It's Showtime. Ang PBB Season 2 na si Bea Saw. Si Mama Bea ng bahay, kilala sa kanyang karisma at matapang na personalidad. Sino ba naman ang makakalimot sa linyang alam mo yang respeto, ina-earn yan. Ngayon, isa na siyang masayang asawa at ina ng tatlong anak. Ang PBB Celebrity Edition 2 na ang big winner si Ruben Gonzaga. Komedyante mula Davao, si Ruben ang unang lalaking big winner. Nakilala siya sa kanyang kabaitan at pagpapasaya sa loob ng bahay. Lumabas man sa PBB, naging bahagi siya ng ilang teleserye ng ABS-CBN. PBB Teen Edition Plus, ang big winner si Ejay Falcon. Ang Prom di Hati ng Mindoro ay hindi lang pogi, kundi may puso ring aktor at public servant. Isa na siyang vice governor at Air Force reservist at proud husband. Hindi biro ang transformation niya mula sa simpleng probinsyano hanggang sa pagganap sa FPJ's Batang Quiapo. Sa PBB Double Up, ang big winner si Melai Cantiveros. Si Inday Kengkay ng GenSan ang nagdala ng tawa sa buong bayan. Hindi lang niya nakuha ang premyo kundi pati puso ni Jason Francisco. Ngayon, kilala siya bilang isa sa pinakasikat na host ng Magandang Buhay at PBB. Ang PBB Teen Clash 2010, ang winner si James Reid. Halos ma-force evict dahil sa kalusugan pero nakabawi si James at naging big winner. Paglabas, naging isa siyang top leading man at co-founder ng Careless Music, tunay na world-class talent.
PBB Unlimited, ang big winner si Slater Young, ang hotshot engineer ng Cebu, ang unang regular male big winner. Ngayon, matagumpay na negosyante at vlogger kasama ang kanyang misis na si Chris Uy, tatay na rin ng tatlong cutie boys. PBB Teen Edition 4, ang big winner si Myrtle Sarosa. Cosplay queen turned actress, si Myrtle ay naging controversial sa kanyang closeness sa mga housemate pero nagpursige sa pag-aaral at nagtapos bilang cum laude sa UP. Isa pa rin siyang aktibo sa cosplay, music at acting. PBB All In, ang big winner si Daniel Matsunaga. Kahit wala siyang dugong Pinoy, pinatunayan ni Daniel ang kanyang pagmamahal sa Pilipinas. Naging kaibigan ng lahat sa bahay at nakilala sa kanyang malasakit, ngayon ay aktor, modelo at entrepreneur. PBB 737 Teens, ang big winner si Jimboy Martin. Ang tahimik pero palaban na barrio rapper ng Nueva Vizcaya. Mula sa simpleng buhay sa probinsya, napasok niya ang showbiz at naging bahagi ng hashtag sa It's Showtime. Ang PBB 737 Adults, na ang big winner si Miho Nishida. Bilang isang single mom na lumaki sa Japan, si Miho ay nahirapan sa komunikasyon pero nagpursige. Naging bahagi siya ng Girl Trends at ilang TV shows. Ngayon, naninirahan na siya sa Japan kasama ang anak. Ang PBB Lucky Season 7, ang big winner si Maymay Entrata. Wacky, charming at relatable. Iyan si Maymay. Ang kanyang closeness kay Edward Barber ay nagbunga ng isang popular love team. Sa ngayon, isa na siyang recording artist, model, actress at mainstay sa ASAP. Ang PBB 8, ang big winner si Yamyam Gucong. Mula Bohol, si Yamyam ay naging paborito ng lahat dahil sa kabutihang loob at likas na galing. Nagtayo siya ng sariling bake shop at naging ama na rin. Ipinakita niya sa MMK ang kanyang life story. PBB Connect, ang big winner si Liofer Pinatakan. Unang big winner sa gitna ng pandemya. Mula Zamboanga del Sur, simple pero diskarteng Pinoy. Ngayon, mas pinipili muna niya ang tahimik na buhay at travel goals. PBB Community Season 10, ang big winner si Angie Salvacion. Mula sa pagiging semi-finalist, naging ultimate big winner si Angie. Ngayon, multi-talented na siya. Singer, host, actress, patuloy ang pagningning niya sa ASAP, Pie Channel at sa mga teleserye. At ang PBB Gen 11, ang big winner si Fyang Smith. Ang pinakabago at pinakahuling big winner ng PBB. Isa siyang late entrant na nagtagumpay sa laban sa ibang pang housemates. Tila may magic ang huli sa pag-akyat ng tagumpay, gaya ni na Daniel Matsunaga at Liofer Pinatakan noon. Huwag kalimutang i-like, comment at subscribe. I-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. At kung anong masasabi mo dito, i-comment mo na rin sa comment section.